Bumabalik. Okay. Live na po tayo. December 3, alas 4 ng hapon, nandito po kami sa Talavera Siphon. Pero Barangay San Nicolas, Bayan ng Llanera.
Ligaya.
At kasama ko po ngayon sa pangalawang pagpunta po rito sa ginagawang Talavera Siphon si dating Kapitan Carlin Castro ng Luzon, Kapitan Paul Alcantara ng Naglabran ngay Kagawad. Tama po, no? Opo. At si Kuya Ray Rodriguez, ang Pangulo po ng Liga ng Mga Gawang Bukid. At nako, merong nadagdag po ang mga taga Cuyapo sa pangunguna ni Kagawad Arthur Biag ng Barangay San Antonio, Cuyapo. At meron po siya kasama taga Bambanaba at Santa Clara
Kakapasan.
At Kakapasan. Ayan po. Okay. Maganda po sana meron kaming makakausap na engineer. Pero kanina, inimbita namin yung tinatawag nilang Project engineer in charge.
Engineer.
Ayaw naman pong magpa-interview back kasi tatanong ko lamang kung ano ang ginagawa nila. Para saan yung ginagawang platform, ano ang gagawin doon sa sinasabing guwang, ano ang gagawin doon sa noong 29 ay nakita po natin na tumatagas. Eh baka kako po pwedeng tambakan na lamang ng buhangin, yung tagiliran, kung wala ng tagas, magpadaloy na ng tubig. Pero hindi po yan masasagot natin ngayon dahil wala pong engineer mula po sa niaupriis ang nagpaunlak. Kaya ito, tatanungin lamang po natin, ano obserbasyon sa mga kasama natin. Mauna ka na, Kap Carlin Castro.
Base po doon sa pagpunta ho natin nung 29 dito, sir. Eh, noon eh, sa tingin natin, eh, maganda pa. Maganda yung kwan, itsura nitong siphon ho na ito.
Ng
At noon, hindi na yung gaya nung sabi ko kaninang nagprograma ho tayo, hindi lang namin alam yung loob kako dahil hindi namin makita at may tubig itong mga tagiliran na kabilaan. Ngayon ho, itong pagpunta ho natin, ay nakita natin, inabutan ho natin, kitang-kita ho yung nakaumbok na yon, yung sugpungan ay nagkatuklap na ganon kasi bumaba na ho.
Ah, bumaba na.
Bumaba na. Noon nagpunta ho tayo noon, di ba, wala pa ho yun, patag na patag. Kaya siguro, totoo nga na may butas sa ilalim. Ngayon, nakita ho namin na may Tumatagas na kumo natabunan na ho ditong sa tagiliran na kabilaan yung ibang porsyon, kaya may umaagos na tubig galing ho sa ilalim. Kaya totoo ho na pinaanuhan na natin yung tingin natin nung una, eh baka pwede. Pero hindi natin sigurado nga.
Hindi talaga, kinakailangan talaga gawin.
Eh kailangan ho talagang gawin yan, sir. Dahil yun na nga ho, ang ebidensya noon, hindi ganyan ang itsura kasi nung una tayong pumunta.
Ngayon, mas lumundo pa sa bandang gitna.
Oho, bumaba, bumaba sa gitna.
Opo. Sa malapit doon sa file.
Yung sugpungan, gumanon. Sa gitna ho yun.
Opo. Ayan. Itatanong naman natin kay Kapol. Kapol, nung Sabado, alas 3 pa lamang ng hapon, wala na yung mga nagtrabaho dahil sasahod daw.
Oo.
Eh, ngayon, naabutan natin, alas 4 na, magdidilim na, tumatrabaho pa yung tatlong bako, bagamat may isang bako na naka-steady ron.
<laughs>
Ano masabi po niyo?
Oo. Magandang hapon po sa atin lahat. Andito na naman po tayo na nung nakaraan 29 po na alas 3 ng hapon ay nandito po tayo. Isa ngayon eh, muli pumasyal po tayo ulit dito. At ito nga nakita po natin ang pangyayari. Doon sa bandaron, doon sa tapat ng bako na yon ay may umaagos po na tubig.
Sa tingin mo, mabilis ang trabaho nila ngayon?
Marahil ho dahil yung tatlong bako ay tuloy-tuloy ang pagtatrabaho.
Equipment.
Kaya kwan, kaya sana eh, kung dire-diretso pong gagawin, di po natin alam kung anong balak po nila diyan dahil tinambakan nila yung malalim dati. Lahat ng manggilid na yan eh tinatambakan po nila. Kaya sana
Sabi po ng engineer, yan ang tawag nila dyan, platform.
platform na oh, para kasi
Tungtungan po ng bako. Ibig sabihin, pansamantala lamang daw yung buhangin, tatanggalin din.
kasi yung bako na yon nagilulublob ng ano, nagibabaw ng sipine doon sa bandaron.
Yung Opo.
Kaya ibig sabihin, tatadtarin niya siguro ng mga bakal yon na ibabaon.
Yung nga, siguro nga lang tayo dahil hindi po tayo hinarap.
Oh, yun. Oo. Oh, wala namang engineer kasi na ano.
Andiyan po sila. At ayun na, oh, meron pa silang, meron na sa mga tao nila, sa mesa, ayaw nilang magpa-interview, may bagong dumating, ayaw pa-interview.
Oh, maraming tao rito. Oh, ayaw magsalita. Oh, ayaw nila mag.
Subukan natin mamaya.
Oh, sige.
Ngayon, may nakikita tayong generator. Banda ron, nakikita niyo po yung generator. Ang sabi, ginagamit nila yan ang ilaw.
Panggabi. Panggabi.
Dahil hanggang gabi raw sila tumatrabaho.
Baka yung sinasabi nilang 24/7 na ngayon.
So may tao na.
Mabuti naman 'yon. Oh.
May tao na nagagawa.
Oh. Oh. Oh, sige po. Oh.
Si Kuya Ray.
Pangulo po ng Liga ng Manggagawang Bukid. Ano masabi mo, Kuya Ray?
Magandang hapon po. Ang masasabi ko lang po dahil dun sa batay dun sa nakita ko na mga bakal, eh, sabi kasi nung isang kasama natin na nakakita rin dun sa mga bakal na inobserbahan nila, may 12 mm,
Hindi.
16 mm pa, 16, 12 mm saka
Anong bakal po?
di, yung nasa
Corrugated bar?
Yung ano lang
O sheet pile? Yung lapad?
Hindi, hindi.
Ah, bakal. Ah, doon sa Lumundo.
Doon sa Oh, doon sa lumundo, nabakbak na.
So, lumundong istruktura ng siphon, yung sinasabing box culvert, nakita po ninyo yung bakal.
Mm. Oo pa.
Ano ang taba?
May 12 mm.
May 12 mm.
May 12 eh. 16 mm.
Saka 20, 20 pinakamalaki.
20.
Mm.
Ah, kuya, pamilyar kayo sa ano, no? Sa taba ng bakal.
Bakal. Ah,
Kapitero po kayo?
Oho.
Taba kayo sa construction?
Oh, dati po, dati. Pero tumigil na po.
Oh, kaya pamilyar kayo sa sukat, sa taba ng mga bakal.
Oo. Oo. Opo, sir.
So, yung lumundo na yan, nakitaan po ninyo ng 12 mm na corrugated bar.
Oo, oo. Nasa ibabaw po. Oo.
Ay, tama.
Oo.
Tawag doon, no?
Oo, nasa ibabaw po eh. Dapat sana yon.
Masinsin naman. Masinsin.
Medyo malayo po eh.
Ano ang layo sa pagitan ng mga bakal?
Hindi po natin maano dahil na
Mga wala na bang isang feet?
May, ay, wala po yata eh.
Wala namang isang feet.
Oo.
Sige, mas mas maiksi sa isang feet.
Wala na. Opo. Oo.
Okay. Salamat po. Ah, hindi. Oh, Kagawad, Arthur Biag, ano masabi po ninyo?
Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po, andito kami sa mismong ikangay nasira dito sa bayan ng Llanera. Base po doon sa nakikita ko at nakita namin na hindi ko masabi na kaya nilang remedyohan, kundi ang pwede lang mag-decide yung project engineer kasama ko eh.
Anong hindi ba remedyo? Ginagawa na po.
Ang ibig ko sabihin, yung tagiliran nito na binabaon na bako, pwede nila pong buhusan ng simento magkabilaan para hindi tumagas po yung tubig galing dito sa loob ng siphon. Kasi po gumagaling sa kabilang linya yung tubig eh.
Oo. Yung nga po, kinakailangan talaga natin para maipabot natin sa mga magsasaka nasa Division 5 and 6, meron tayong makausap na engineer.
Yun po yung dapat.
Para kung ano talaga.
Oo.
So yung guwang talagang
Grabe, grabe, grabe din.
grabe yung guwang na noong 29, ayan, hindi pa ganyan ang lundo.
Oo. Opo, yung sinasabi na.
Pero ngayon, eh, ayun.
Mga half meters po itong paglindo niya eh.
Sige po.
Bali, dalawang span pong lumindo kasama ko ni. Kaya project engineer na lang po yung makakapag salita dyan. Bali, apat pong span ito, 80 meters to. 80 metros ang bumagsak. Ang bumaba.
50 meters po yan. 50 meters.
Mga 60. 2020 eh.
Ah,
2020.
Ayun pong ano,
Yung pong
Yung,
bumaba, apektado.
haba po.
opo, yung bumaba. Kaya
Mga
60 meters po yan.
60 meters, 60 to 80 meters po.
60 to 80. Opo, hanggang dito eh, bumaba na eh.
So, ibig sabihin, mga ganyang maaaring ganyang kaluwang yung guwang.
Opo. Ibig sabihin, doon sa ilalim, wala nang tinutungtungan na lupa. Ibig sabihin, dahil nung base doon sa sinabi ni Kap Castro at saka Kap Paul, na nung 29, hindi pa ganyan. Eh ngayon eh, nagtataka nga ako, masyado nang bumaba eh. At yung mga pagitan malayo na kasama ko yun eh.
Eh, kasi nga po, nagkaroon ng guwang.
Opo, opo.
Sige po, salamat po.
Salamat po. Ah.
Kagawad Arthur Vlog. At eto, may dumating eh, na tatlong pick up. Ewan ko kung mga boss nila ito. Pansamantala, off muna tayo sa live at kausapin natin kung pwedeng ma-interview para makapagbigay ng detalye sa mga magsasaka na nanonood at makakapanood pa nito doon sa ginagawa. Ngayon ako, tingin ko rito, mas maganda ngayon kaysa noong 29. Nakita natin yung generator. So, ibig sabihin, meron naglalamay dito. Oh, may naglalamay. At ano na ngayon? Anong oras na? Mag-alas 5 na ba? Oo. Alas 5 na. Tumatrabaho pa rin itong mga bako at nagkakarga pa rin itong mga dump truck. Yan muna po. At abangan niyo po, susunod pa naming pagla-live. Kung mamaya mapagbibigyan, magla-live ulit tayo. Kaya kung hindi, sa susunod na mga araw, papasyal pa rin po tayo dito. Salamat po.